Dahil ilang araw na nga pala nag-uulan, kaya naisipan namin na magluto kami ng sabaw. Noong una, nagsuggest ako sa kanila kung gusto nila ng tinola, ayaw naman nila. Sinigang na baboy, ayaw din naman nila. Sabi ko magmiswa, ayaw din naman nila. Kaya ako na daw bahala kung ano iluluto ko. Kaya naisipan ko magsigang ako ng hipon, hindi ko sinabi sa kanila. Eh, bahala na sila. Mangati ang lalamunan, basta ako, gusto ko itong lulutuin ko. Kapag nagluto nga pala ako ng sinigang, kahit anong sinigang yan, karne, manok, baboy, hipon, isda, lagi ko talagang ginigisa. Iba kasi talaga ang linamnam ng sinigang mo kapag ginigisa mo siya sa bawang, sibuyas, kamatis, etc. Kung ano pa yung gusto mo isama kapag nagigisa ka.
Wow, sarap!
O, di ba? Gisa pa lang, sarap na agad. Napakasimple lang naman lutuin ng sinigang na hipon at napakadali pa. Hindi rin siya matagal lutuin kasi hindi mo na siya kailangan pakuluin pa na matagal gaya ng baboy o ng baka. Kasi madali naman maluto yung hipon. Saka hugas bigas nga pala yung ginamit ko dyan. Pamana pa yun ng mga nanay natin kapag nagluluto ng kahit anong ulam na may sabaw, yung huling pinaghugasan ng bigas mo bago magsaing, eh yun ang gagamitin mong pangsabaw. Mga insan, hinulog ko na nga pala na magkasabay yung sitaw at yung okra. Mamaya mo na yan imekos-mekos ha. Hayaan muna natin yung kumulo at pagkakulo, lagay natin yung siling haba. Huwag mo muna imekos-mekos, lagyan mo na yan ng pangpaasim. Sa sinigang, gusto ko talaga ang maasim. Pero siguradong yari ako sa nanay ko rito kasi ayaw na naman masyadong maasim sa sinigang. Naisip ko, sinigang nga, ay dapat talaga ay maasim. At ayun na nga, imekos-mekos mo na yan, mga insan, imekos-mekos mo pa, yung torzedo pa. Tapos hayaan mo lang siya kumulo na kumulo, wag mo na siyang takpan. So ayan, imekos-mekos mo ulit. Ay, hayaan mo maluto yung gulay, pero wag mong takpan. Ako tekniko kasi, para hindi mawala yung ganda ng kulay ng gulay, wag mo siyang takpan. Hayaan mo lang siyang kumulo. Optional na yung Magic Sarap kung gusto mo may extra sarap ang sinigang mo. Hayaan na muna natin kumulo yan. Pakuluin natin na ilang minuto para maluto pa yung gulay. At lagyan natin siya ng konting asin. Nakita niya, nalagyan ko ng konting asin. Hindi siya pampaalat kasi pampalanse siya ng sarap ng iyong niluluto. At hinalo ko na ngayon ng hinalo at ng hinalo pa para manuot pa yung linamnam ng alat, ng asim, at ng iba pang mga sangkap sa iyong sinigang. Kita nyo, okay, grabe. Sabaw pa lang, ulam na. Wala pa dyan yung hipon na magpapangati ng lalamunan ng mga taong may allergy sa hipon. Ako, basta kakain ako nito. Kumati ang lalamunan ko, eh basta pag ganito mga ulam, nako, hindi pwedeng hindi mo tikman. Ay nako, grabe, mapapa-unli rice ka na naman nito. Sira na naman ang diet ko.
At syempre, hindi yan matatawag na sinigang kung wala ang kangkong. Ayan, ang dami, ang sarap po. Anong sausawan mo kapag ganito ang iyong ulam? Ako, gusto ko dito, patis na maraming sili. Ay grabe. Taob na naman ang kaldero ng kanin namin ito.